Ayan, hello mga ka-Solsters. Ayan, nagluto po ako ngayon ng kinamatisang manok. Dahil si tatay, after namin magpa-check up kanina at magpa-laboratory, sobrang sumakit ang kanyang ulo maghapon na yon. Kaya instead na mag-half day kami, hindi na kami nakapag-half day. Diniretso na namin buong maghapon na hindi kami nakapasok. So, eto ngayon, nilulutuan ko si tatay ng mainit na sabaw. At etong sabaw na ito ay kinamatisang manok na nilagyan ko ng maasim yung sampalok. Ang sobrang sarap niya na. Lalagyan ko na lang ito ng malunggay para mas healthy. So, ayan. Lagyan na natin ng malunggay. So, that's all for today. Ayan. Thank you for watching. Bye!